Masama ba ang secular song para sa Kristiyano? Sabi sa First Corinthians ten thirty-one, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat para sa kaluwalhatian ng Diyos. Bago husgaan ang unumang bagay, unahin tingnan kung ito ba ay makakatulong na mapalapit sa Diyos. Dahil kung minsan may mga secular song na okay naman, pero paano nga ba nagiging mali ang isang secular music? Una, pag ang lyrics ay patungkol sa kasalanan, gaya ng immorality, bisyo, pride, galit at iba't iba pang mga uri nito. Pangalawa, kapag inaagaw na nito ang atensyon mo mula sa Diyos, yung mas alam mo pa ang lyrics ng mga worldly songs kaysa sa mga worship songs. At pangatlo, pag naaapektuhan nito ang iyong pananampalataya, ang musika ay may kapangyarihang magpalakas o magpahina ng ating espiritualidad. Kung ang pinapakinggan mo ay nagiging sanhi ng pagiging malamig sa pananampalataya, delikado ito. Tandaan, sa susunod na makinig ka ng kanta, huwag agad maging legalistic, kundi itanong mo muna sa sarili mo, pinalalapit ba ako nito sa Diyos o inilalayo? Ipanalangin mo ito at hayaang gabayan ka ng banal na Espiritu. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong klaseng video, pindutin lang ang follow dahil nag-a-upload ako araw-araw.